Karamihan sa mga bagong nilalabas sa motor ngayon ay puro automatic na o mga scooter. Dahil kapag scooter nga naman, mas convenient, mas madaling i-drive at perfect sa mga beginner. Pero hindi naman lahat marunong gumamit ng scooter o automatic na motor. Kahit pasabihin natin napakadali lang i-drive ng motor na ito. Meron pa rin mga wala pang experience at yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ituturo ko sa inyo ang step by step, ang pinaka-basic na hindi tinuturo sa inyo ng mga kakilala ninyo. At ginawa ko itong mas simple upang mas madaling maintindihan, lalong-lalo na ng mga wala pang experience sa pagdadrive nito. At dahil nagpa-practice ka pa lang at may posibilidad na sumemplang ka, kailangan mo magsuot ng proteksyon. Yun ang iyong helmet. At dahil marunong naman na ako, ang suot ko ay half face helmet lang. Pero mas maganda kung ikaw ay nagpa-practice pa lang o hindi mo pa kabisado, magsuot ka ng full face helmet para protektado ang buo mong mukha. Mas maigi rin na nakasapatos tayo para protektado yung paa natin. Yung gloves naman optional lang, pero mas maganda kung magsuot ka na rin ng gloves para kung sakali na tumumba ka, eh hindi masusugatan yung kamay mo. Ngayon mag-umpisa tayo sa pinaka-basic, yung pag-upo sa motor. Ang pag-upo natin sa motor, kailangan nandito tayo sa pinakagitna lang. At yung ating kamay, kailangan nakarelax lang yan. Hindi siya dapat naka-straight na ganito. Hindi rin nakayukong-yuko. Dapat yung komportable ka lang. Basta lagi niyong tatandaan, medyo nakabend ang inyong siko. Hindi dapat naka-straight na ganyan. Dapat relax ang shoulder. Yung ating mga kamay nakarelax palagi. Yung nagagalaw-galaw mo siyang ganyan. Huwag yung itutuwid na ganito para hindi rin kayo mahihirapan kung sakali kailangan yung lumiko. Ngayon, i-on na natin. Kapag in-on nyo yan, meron lalabas sa animation. Kung mapapansin nyo, di ba parang gumagalaw-galaw pa dyan. Hintayin nyo muna na tumigil bago nyo pipindutin ang push start. Ulitin natin ha, off natin ulit para makita nyo. Ayan, di ba? Gumagalaw, may animation. Kapag ganyan na naka-steady na na ganyan, pwede na natin i-start. Tapos dito sa harapan, mapapansin natin meron mga pindutan dito. Ang pinaka-basic na pindutan na makikita natin dito sa kaliwa, ito yung high beam and low beam. Itong high beam and low beam, ginagamit to kapag madilim ang daan. Siyempre, tataasan natin yung brightness ng ating ilaw. Mas papaliwanagin natin yung ating ilaw para mas makita natin yung daan. Pwede rin natin itong gamitin as passing light kapag tayo ay mag-overtake. Pindutin lang natin ng mabilis, ganun, para maging aware yung nasa harapan natin na tayo ay mag-overtake. Again, ito ang high beam and low beam. Then itong nasa baba niya, ito naman ang signal lights. Kapag pinihit mo ito pakaliwa, pakaliwa din yung ilaw. Then kapag pinihit mo ito pakanan, sa kanan din ito magbi-blink o magsisignal. Ang purpose naman nito para kapag tayo ay liliko ay magiging aware yung nasa harapan o yung nasa likuran natin para nalalaman nila na liliko tayo. Nandito sa baba, nandito nakalagay yung busina. Itong busina, depende yan sa senaryo, gagamitin natin yan para magbigay ng babala o kapag merong biglang tumatawid, businahan natin. Huwag tayong mahihiyang gumamit ng busina basta alam natin na kailangan. Dito naman sa kanan, nandito ang kanyang hazard light switch. Itong hazard light naman ay madalas ginagamit kapag tayo ay nakahinto sa mga alanganing kalsada, lalong-lalo na kapag kagabi. Nandito sa baba, ito, Ito ang kanyang electric push start. Itong mga lever naman na ito, ito yung kanyang preno. Itong nandito sa kanan, ito yung preno sa harapan. At dito naman sa kaliwa, ito yung preno sa likuran. Ngayon, i-start na natin at dahil ito ay automatic, kailangan natin pihitin yung kanyang preno bago natin pindutin itong starting button niya. Ayan, pihitin muna natin. Pwedeng kanan, pwedeng kaliwa, depende sa'yo, pwedeng sabay. Kung saan ka komportable, pihitin lang natin ng medyo kahit konti lang, hindi naman masyadong madiin ang kailangan. Then, pindutin na natin ang electric push start. Ayan, nakastart na tayo. Karamihan sa mga beginner o yung mga wala pang experience mag-drive ng automatic na motor, natatakot sila dahil baka daw kapag napiga nila yung silinyador, biglang umandar ng mabilis at maging sanhi ng aksidente. Well, depende yan. Kung mapipiga mo talaga ito ng malakas, yung sasagarin mo, pwede talagang mangyari yun. Pwede itong sumibat ng mabilis. Lalong-lalo na yung mga motor na mga matataas ang displacement o yung mga maxi scooter. Pero para naman sa mga 110cc o mga 125cc, hindi naman yan sisibat agad o hindi naman yan magiging mabilis kahit mapiga mo ng malakas. Basta wag lang sasadyain na mapigang ganun ha, yung gaganyanin mo. Talagang medyo magugulat ka, medyo mapapaganon ka ng kaunti. Kailangan titimplahin mo dito sa silinyador. Ito kasi madalas yung kinakatakutan ng iba dahil kapag baguhan nga naman talaga, mahirap ang kontrolin yung kamay. Basta ang pinaka ano ko sa inyo, ang pinaka tip ko sa inyo, huwag niyong igaganon yung kamay nyo para kung sakaling mapiga mo, hindi masyadong malalim yung ikot ng kamay. Dapat nandito yung kamay mo, nakadiretso lang na ganon, ganon lang. Para kung sa kahit maano mo, kahit na mapiga mo, hindi masyadong malalim, okay? Diretso lang, wag ganon, hindi ganyan, hindi pataas. Kasi kapag ka nagulat ka dyan, may tendency talaga na mapiga mo yung pababa. So, yun ha, kailangan nakababa lang, nakadiretso lang itong kamay, level lang dito sa throttle o sa silinyador, naka-level lang ito, ganyan. Para kahit na magulat ka, hindi malalim yung piga. Okay, ngayon magpapaandar tayo. Ngayon, papaandarin natin ha. Papakita ko sa inyo kung paano yung tama. Kapag ganito na aandar tayo, kailangan alalay lagi sa preno. Lalo na ngayon, nandito tayo sa pababang kalsada. Eh, dalawang kamayan, hinahawakan ko pareho. Tapos liliko lang natin dahil tatawid tayo sa kabila. Okay. Siyempre, una natin gagawin dahil nandito tayo sa side na ito. Ito kasing side na to ay ito yung pababang pag ganun. Ipa tayo doon. Kailangan diretso tayo. Tapos, yung ating paa, taas na natin yan yung isa. Yung isa, pang-alalay lang muna natin yan. Tsaka natin yan itataas kapag ka umandar na. Ayan na. Dahan-dahan lang ang pagpiga ng silinyador. Ganito lang. O, ganyan lang. Hanggang sa pabilis na ng pabilis.
Ayan. Hanggang sa ganyan, pabilis na ng pabilis. Ngayon, pagdating naman sa pagpepreno, since hindi ko naman ina-advise na magmabilis kayo kaagad, pinaka-maximum nyo dapat nasa 40 to 50 kph lang muna dahil baguhan pa lang. Sa pagpepreno, hindi pa yan mahirap i-control. Kaya kapag ka ganyang kabilis lang, mga 50 pababa, unahin muna natin ipreno ang likuran bago ang harap dahil tayo ay mabagal lang naman at patakbo. Wag na wag muna tayo magpaparatrat para hindi rin tayo mahirapang kontrolin ito kapag ka tayo ay titigil. Okay, unahin muna ang likod bago ang harap kapag ka mabagal ang patakbo at wag din bibiglain. Papakita ko sa inyo ha. Ayan, malapit na tayong tumigil. Ayan, magpipreno tayo. Unahin natin ang likod bago ang harap. Okay, nakita nyo ba? Dahil mabagal lang naman yung patakbo natin. Ayan, smooth lang dapat. Hindi natin dapat biglain. Dahil kapag ka binigla mo, ganito ang mangyayari. Pagka binigla mo yan na sabay, o, diba? Pag parang may gulat, pwede ka pang mag-skid dyan. So dapat dahan-dahan lang. Kaya hindi ko ina-advise na maging mabilis agad tayo kapag ka tayo ay nagpa-practice. Okay na yung 45 to 50 kph para safe lang tayo palagi. Kung sakali man meron biglang tumigil sa harapan, may biglang tumawid, eh agad tayo makakapagpreno. Ngayon balik tayo sa senaryo na nakatigil ka o umpisa ka pa lang sa pagpapaandar ng motor. Okay? Kapag ka ikaw ay aandar na o alis, kailangan titingnan mo muna yung likuran mo. Ayan, titingin ka dyan para maging aware ka kung mayroon bang sasakyan sa likuran mo. Huwag bira agad, huwag aandar agad dahil pwede kang maaksidente niyan. Okay? Kapag ka ganyan, pwede kang tumingin sa side mirror, pero para sigurado, tingin ka sa likod bago paandarin ang motor, bago umalis. Then syempre, huwag nating kakalimutan tumingin dito sa mga side mirror na ito. Napaka-importante yan. Lalong-lalo na kapag ka tayo ay liliko. Ganun din kapag ka tayo ay mag-overtake. Unahin natin titingnan ang side mirror bago tayo mag-overtake or lumiko. Ito naman ang side stand. Ginagamit yan kapag ka tayo ay nakaparada. At isa yan sa hindi dapat natin kinakalimutan na ibalik kapag ka tayo ay aandar na. Kapag magsi-center stand naman tayo, ilapat muna natin ang dalawa yung center stand. Kapag ramdam na natin nakalapat na, hawakan lang dito sa handlebar, then sa grab bar, tapos apakan. Ganun lang kasimple. So yun lang, sana may natutunan kayo sa video na ito, lalong-lalo na yung mga nagbabalak pa lang bumili ng mga automatic na motor, o yung mga nagpa-practice pa lang sa ngayon, o yung mga nangangarap pa lang bumili ng motor pero wala pang experience. Ayun, sana nakatulong sa inyo ang video to. At kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun na guys, hanggang sa muli. Ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.